Unang-una, ano po ba initial impressions nyo doon sa press conference sa Malacanang? Kung saan sinabi nila, contrary doon sa previous na binanggit ng otoridad, isa lang daw yun na injury na putulan ng daliri. Tapos may binabanggit silang misunderstanding. Ano bang basa nyo rito? Biglang nagpa-press con yung Malacanang about this?
Well, gaya ng sinabi ko kanina in your earlier first initial statement, I think there is an attempt to de-escalate yung tension between the two countries and yung de-escalate yung galit ng tao dun sa insidente.
Okay. Is that unexpected at this particular time? Kasi ano ba, wala pa namang isang linggo since nangyari insidente, no? And talagang antindi ng mga lumalabas sa videos. Is this the right course of action on the part of the Philippines?
Well, yes, in a way, de-escalation yung tension would be the appropriate strategy for now. But hindi naman yan sinasabi na wala ka rin mang gagawing pag-aayos dun sa pagre-responda natin later on. Kasi hindi naman natigil yung ano eh, hindi naman natigil yung aggressive action ng China eh. At hindi rin yan titigil kahit mag-de-escalate tayo ngayon.
Pag sinabi bang de-escalation, of course, maraming paraan po yan, no? Siguro isang paraan dyan yung pagto-tone down ng rhetoric. Okay? That's part of de-escalation. Pero hindi ba dapat <laughs> yung de-escalation mas nanggagaling doon sa aggressor? In this case, China.
Well, hindi. Kasi under yung, aminin man natin o hindi, yung situation natin, China has what we call escalation dominance. Okay? Meaning, pwede niyang iakyat yung tensyon, pwede niya ibaba yung tensyon. Dahil yung meron siya yung puwersa, meron siya yung estratehiya para doon sa West, sa South China Sea. Tayo, limited yung options natin eh. Limited yung options natin. So it's either we de-escalate or tapatan natin. Okay? But pag tinapatan natin yon, we should be also be prepared for the cost o yung risk of de-escalation natin.
Pag-usapan nga natin yung fine print ng de-escalation kasi kasama naman talaga yan sa menu of options ng mga bansa na gigirian. Pero in this case, how do we prevent at least yung mga impressions, no? Yung pag-de-escalate on the part of the Philippines is not necessarily a form of appeasement or worse, baka naman a stepping stone toward capitulation. Again, I'm thinking of impressions sa mga kapwa natin Pilipino para mas maunawaan po yung fine print ng de-escalation.
Okay, ang problema mo sa de-escalation kasi maraming aspeto na Audience yan eh. Maraming audience yung kailangan mong i-satisfy dyan. The first one, of course, is yung audience mo is yung China. That means, pag nag-de-escalate tayo, we expect or I presume na merong usapan yan, diplomatic na usapan, na sila mag-step back din. Kasi kung yung rhetoric between Beijing and Manila is pareho lang, yung maanghang pa rin yung pananalita, there's no de-escalation na doon. Then kung ipupush ng Beijing o ng China na yung pag-de-escalate natin is misinterpreted as appeasement, may problema tayo ron sa de-escalation natin. Okay? Pangalawang audience mo, yung sinasabi mo, yung domestic audience. Kasi yung domestic audience natin, nanggagalaiti doon sa nangyari sa Ayungin Shoal, yung standoff.
Understandably, understandably.
Yes, of course. Hindi mo maa-appease yan ng ganyan, ganyan lang. Okay? Kailangan i-explain away mo yung bakit mo ginagawa yon. Ang pangalawa, yan lang ba yung gagawin mo? Magde-de-escalate ka lang. Kasi meron mga nangyaring insidente, merong nasaktan, may nasirang gamit. Ano yung ano mo ron? Ano yung solution mo o ano yung pag-adjustment mo in terms of yung maybe yung doktrina, yung policy o yung taktika para ma-correct yung maaring pagkakamali o pagkukulang natin that led to that incident sa Ayungin Shoal noong June 17.
Okay, speaking of tactics and doctrine, no? Ito po yung marami nagtatanong. Kasi I think this is the first time na nakita natin yung China. I don't know kung ano po yung word na ginagamit nyo sa inyong larangan po, no? Pero sa ordinaryong nag-observe, ang ginawa ng China ay pag-atake. Just hindi gumagamit ng barel o ng bullets o ng kanyon. Basically, binoard pa nga yung ating vessel. May nasugatan, may natanggalan ng daliri, naputulan ng daliri. Pag ganun po ba, ano po ba yung nasa protocols ng Philippine Navy on how to respond to such an aggression?
Ang problema, Christian, maaring sa rules of engagement natin hindi nakasama yon eh. Okay. Kasi first time natin na-encounter yung ganyang insidente na gano'n yung taktika na ginamit ng katunggali natin. Siguro ang example natin diyan yung nangyayari sa yung alitan between China at saka India. Okay, doon sa border nila. Precisely gano'n yung taktikang ginagamit nila. Nagsusuntukan sila, nagpapaluan sila, nagbabatuhan, naggagamitan din ng sharp objects o sharp objects. At may namamatay din. May namamatayan din sila. Okay? Pero merong, kumbaga may parang informal agreement yung dalawang partido, yung China at India, na hanggang doon lang yun. As long as walang ginamit na armas at walang nagbarilan, okay lang yon sa kanila.
Tanggap nila yung casualties nila in that type of engagement. Sa atin naman, first time to nangyari eh. At wala ito sa, kumbaga sa playbook natin, wala itong ganitong taktika. So kailangan natin mag-adjust. Kasi hindi naman nangyari na yan, mangyayari ulit yan. Okay? Kasi meron ng ano eh, may precedence na eh. I don't think ang solution doon eh parang i-wish away natin o parang ano natin na, oh, hindi na mangyari ulit. Yung possibility mangyari ulit yan, andun yun kasi nagamit na nila yung taktikang ganun.
Oo. So, ibig sabihin, we need to revise our rules of engagement, in particular ng Philippine Navy, pati po ba ng Philippine Coast Guard? Kasi nakita natin nangyari to eh. Tama yung sinasabi niyo eh. What can be an assurance that this won't happen again? Nakita ng China, nakalusot sila eh.
Well, dyan eh, dapat pag-usapan. Sa Philippine Navy, yes, kasi military organization yun eh. Sa Philippine Coast Guard kasi,
Civilian.
By civil, hindi lang yun eh. Kasi sila, very clear yung mandato nila eh. Rescue organization sila, safety organization sila. Para sila sa enforcement ng batas. Hindi naman sila nalihis doon sa mandatong yun eh. So kailangan nilang aware, maaring kailangan din nila gumawa ng taktika para doon. Pero hindi ko nakikita na kumbaga papasok sila sa ganung larangan na ano eh. Hindi nila trabaho 'yun at saka masisira yung kanilang adhikain na yung Coast Guard ay susunod sa tamang landas in terms of ano ba talaga ang trabaho ng isang Coast Guard na agency.
Okay. Teka lang pala, bago natin ituloy itong discussion natin, meron lang po akong sasagutin ng mga comments related to you, Admiral Ong. Meron kasi rito ang iniisip nila, <laughs> yung guest mo ba pro-China? Kasi masyado raw play safe. Guys, paki-research po yung pangalan, Rear Admiral Rommel Jude Ong. He's just being prudent doon sa mga sinasagot niya. At kaya ko po siya invite dahil malalim po yung understanding at meron po siyang body of work regarding this. Pag naka-attend po kayo ng mga lectures at saka ng mga ginagawang work ni Rear Admiral Rommel Jude Ong kaugnay sa China, that would be the last thing that you would say na pro-China siya. Na-attendan ko po dati isang briefing niya when he talked about China's influence operations. <laughs> Sorry, hindi ko sasabihin yung buo ha. Pero I mean, magugulat kayo kung gaano kalawak yung ginagawa ng China at kung gaano kalalim yung understanding ni Admiral Ong. Kaya yun po, please guys, no? Pag hindi nyo masyadong gustong, yung gusto yung nadidinig nyo, huwag nyo agad isipin na pro-China. Obvious naman kung sino yung mga pro-China at wala yan dito sa Facts First, no? Hindi ko na babanggitin kung sino sila. Kilala nyo naman, no? Mga nagpapanggap na mga analyst, mga pasulat-sulat kung saan saan mga dyaryo. Anyway, sorry sir, ah. Ano lang yan, commercial. <laughs> Okay.
Yung pag-board ng China Coast Guard po yung umatake sa atin, no? Ginagamit ko lang po loosely yung term na pag-atake, pero obvious naman inatake tayo. Yung pag-board nila dun sa Philippine Navy vessel, ano po ba dapat naging response natin doon? At kung maulit man yun, paano ba dapat?
Okay, ito yung problema dun eh. Ito na-foresee ko na nangyari, no? So, dineploy yung ating tropa. Kung naano naman yun, lumabas naman sa media yun, yung baril nila nakatago. Okay? So, most likely, and I would do the same, okay? Yung ROE na binigay sa kanila, they're not authorized to use deadly force. Okay? That means, hindi ka pwede makipagbarilan. Okay? Kung meron ka ng engkwentro. Kung gagawin mo man yun, kailangan mo ipaalam sa taas. Okay? So, yun yung ano nila, ang tawag namin dyan, restrictive, very restricted yung ROE niya. Okay? So, yun yung rules Rules of engagement.
Sorry, sir. ROE meaning rules of engagement. Okay.
Okay. So, ganun yung frame of mind ng mga tropa nung doon nag-deploy sila at napasubo sila doon. Pangalawa, aminin man natin, medyo sorpresa talaga yung ginamitan sila nung ganun mga instrumento, no? Hindi naman siya armas, pero ginagamit siya pang panakit ng tao. So medyo nagkagulatan doon. Okay? Since hindi natin na-foresee yun, very limited yung option available sa ating tropa. Kaya ang nangyari, naiwan sa kanila, makipagsuntukan na lang doon sa kabilang partido. Kasi yun na yung ano eh, in terms of yung ano nila, either gamitin mo yung barel or gamitin mo yung physical ano, which is suntukan yung ano. Doon napunta yung pagkakatunggali nila sa dagat.
Pero normal bang ginagamit yun? Yung paggamit ng mga patalim, ng mga pickaxe? Di ba binutas pa yung ating vessels? Normal ba na ginagawa ng isang ano yun, isang Coast Guard?
Hindi, hindi. Hindi. Matagal na nating sinasabi na itong Chinese Coast Guard, hindi to Coast Guard talaga. Number one, ano siya eh, arm siya ng kanilang military, ng People's Liberation Army. Ang kanilang puno, doon din niya nag-uugat sa Central Military Commission. So hindi siya civilian maritime law enforcement agency in the same manner na yung ating Philippine Coast Guard. Okay? So ang paggamit sa kanila, basically naval auxiliary. Okay? Katuwang siya nung kanilang ng People's Liberation Army.